Good afternoon mga bossing. Time check po tayo. five oh eight ng hapon. July twenty-four. Ayan ah. Ingat-ingat po tayo. Saan man sulok kayo ng Pilipinas. Ayan, ingat po tayo. Ito pong kaganapan na ito. Sa Santo Niño lang po ito. Barangay Santo Niño, Magalang, Pampanga. Kanina pa pong umaga tong ganito. Ito po yung pinakamalaking sapa. Gagaling po ito na San Miguel. Sa Magalang, papuntang Santo Niño. Tapos dediretso ng Turo. Ayun. Tapos diretso na po ng Nueva Ecija. Ayan po yung sapa na yan. Malaki po yan. Dapat ito kasi bako ang ini-standby nila dito eh. Mura pa tayo. Yan po yung bumara oh. Oh.
Oh, may na tayo ba yun? Classmate
Ang lalaki, ang lalaki nung lalaki nung water lily oh. Kahit maliit man lang sanang bako yung standby nila dito para inaagad nila yung water lily na yan. Hindi walang wala silang tikatik sa ano, magdamag. Para na rin tayo nasa kondadong dam nito. Dadami pa po yan hanggang bukas ng umaga. Aabutin yan doon hanggang sa saging na yun pag hindi nila inagapan yan. Lilipat po tayo doon sa kabila. Ayan lang po yung bundok ng ano. Ayan lang po yung bundok ng Arayat. Ayun.
Ayan ah. Paanan lang po ng bundok to. Ayan po yung view dito. Nandito po tayo sa ibabaw ng tulay ng Santo Niño. Ito po sa gawing kaliwa, papuntang San Ildefonso, Barangay San Ildefonso. Ito po galing po ng P A C. Pisaw. Ito yung bundok Arayat. Ito po nasa ilalim, papunta pong ano to, ah, Turo, Kataman, Pulo. Ayan, Nueva Ecija. Ayan, oh, ayan po. Ayan ah. Para na po tayo nasa kondadong dam nito. Grabe yung tubig. Kung di nagawa itong tulay na to, tsaka narekrapin nagkabila na yan, ay, mamatdas na naman. Nasira po pala yung ano nila doon, no? Yung binaharin po pala. Ayan, shout out po sa inyo lahat. Sa lahat po ng taga Santo Niño, lahat ng taga Magalang, ingat-ingat po. Walang tigil ang ulan. Ayan. Grabe yun.
Guyog yan, panaguyog ya. Panaguyog ya karin, Yuli eh.
Sisirain po tong ano na to. Ayan, no? Aabutin na tayo dito. Isang oras pa.
Sabado po kuya. Hanapin naman ako sila.
Kuya Kwani?
Ya.
Litaw na yung kaluluwa ng bahay na yun, no? Oh.
Ako, wala na ako.
Ayan na. Ayan na ang uran. Sumisikan na.
Ano yung bukas sa